Ayun, oh. Oh, may mga alagang hayop dito na pinakawalan lang mga ka-idol, no? Oh, ang dami pa dito mga ka-idol. Halika, halika. Oh, di ba? Oh, yan ito. Bali, dito tayo sa to. Oh, pakita mo muna yung dito sa province of Bohol natin. Oh. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kung anumang oras po sa inyo dyan mga ka-idol ko. What's up sa inyong lahat dyan mga ka-idol? Bali, narito tayo sa isang lugar mga ka-idol. Oh, tignan nyo mga ka-idol. Ang paligid mga ka-idol, oh. Oh, ayan yan. Ganda ng tanawin dito mga ka-idol, oh. Oh, di ba? Ang lawak-lawak mga ka-idol. So, yun mga ka-idol. Bali, kasama natin yung aking kapatid na bunso na babae. Siya ang humahawak sa ating cam. So, bali, gamit natin yung kanyang cellphone mga ka-idol, no? Kasi maganda yung kuha ng quality ng kanyang cellphone, yung cam niya. Bali, ito na nga muna aking bahagi sa inyo mga idol, no? Bali, gamit natin yung kanyang motor dahil kinuha ko siya doon sa kanyang nag-usa ka to, be? OJT, yun. Nag-OJT pala yung aking kapatid na bunso mga ka-idol. Bali, second year siya na college, yun. Nag-OJT siya para balang araw, pag nag fourth year siya mga ka-idol, fourth year college, ay hindi na siya mag-OJT. Tama ba ako? Oh, yun. Idol. Bali, ang sarap dito mamingwit mga ka-idol, no? Oh, ang ganda-ganda ng tubig mga ka-idol, oh. Ang lakas ng hangin at ang lakas ng alon, oh. Tignan nyo mga ka-idol. Oh, di ba? Oh, halika kayo dito kasi dito tayo, pasyal kayo dito. Dali, halika, halika. May mga camping dito mga ka-idol. Ayun, oh. Oh, may mga alagang hayop dito na pinakawalan lang mga ka-idol, no? Oh, ang dami pa dito mga ka-idol. Halika, halika. Oh, di ba? Oh, pakita mo yung mga camping dyan, oh. Oh, ang dami mga ka-idol. Pinakawalan lang yan mga ka-idol, oh. Dami. Ang ganda talaga dito. Oh, dito tayo, dito. Pasyal tayo dito. Oh, papakita mo ulit doon. Oh, di ba ang ganda? Tas, yun, oh. Dito tayo, dito. Bali, dito kami sa isang lugar na kami lang ang nakakaalam. Aguroy! <laughs> Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan mga ka-idol. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga ka-idol. Halika, halika. Dito, dito tayo banda kasi magandang tanawin dito eh. Oh, oh. Oh, shoutout pala sa aking bunsong kapatid na humahawak sa cam mga idol. Gamit. So, ulitin ko, yung gamit natin sa cam, yung cellphone niya, no? Baka may magkaka, ay, ang ganda, ang linaw naman ng kuha ng cam mo. Eh, yung cam na ginamit natin, cam, cellphone ng ating kapatid. Oh, yung ating cellphone ay local man to. Oh, basag na basag. Oh, yan ito. Bale, dito tayo sa to. Oh, pakita mo muna yung dito sa province of Bohol natin. Oh, ganda-ganda. Oh, dito naman sa kabila. Ayan, ikot mo, ikot. Oh, di ba mga ka-idol, no? Bali, Bali, pinabahagi ko sa inyo yung lugar ng Province of Bohol mga ka-idol. Ang ganda ng tanawin mga ka-idol, no? Oh, bundok to mga idol. Bundok. Oh, shoutout pala sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga off the na nakasubaybay nitong channel na ito. Marami pong salamat po sa inyo talaga po. Oh, mga ka-idol, hindi po ako magsasawa na paulit-ulit lang tayo na magpapasalamat po talaga po mga ka-idol. Dahil sa inyo mga ka-idol, sa hindi pag-skip ng ads, meron po tayong dollar na pumapasok mga ka-idol. Dahil sa inyo po yung mga ka-idol, no? Bali, paus tayo mga ka-idol dahil sa pag-tortur mga ka-idol ba, no? Kasi mainit, mainit kasi mga idol, tas minom ng malamig, kaya paus tayo ngayon mga ka-idol, no? Bali, ibahagi ko sa inyo mga ka-idol. Maraming salamat sa lahat ng nakapindot nung in-upload natin mga ka-idol. Bali, ipakita ko sa inyo. Eh, ito po yung ating na bawat, ano ba naman ito, nalilito naman ako mga idol. Bawat upload po natin mga ka-idol, sa hindi pag-skip ng ads nyo mga ka-idol, bali ito po yung ating naipon mga ka-idol. And dahil sa inyo po ito mga ka-idol, no? Sa hindi pag-skip ng ads. Marami pong salamat, taos puso po talaga akong nagpapasalamat sa inyo mga ka-idol. Ito na mga ka-idol, papakita ko na sa inyo yung ito yun mga ka-idol. Ayan oh, kita ba? Kita? Ay, hindi kita, teka lang. Hindi kita eh. Ayan, ayan, kita. Ano?
Kita na lang.
Yan. So yun, ito po yung $1 na hindi nyo in-skip mga ka-idol. Bali, kulang, 93. Yung minimum ay $100, di ba? 93. Ito yung ating naipon mga idol. Marami pong salamat po talaga sa inyo po talaga mga idol ha. Sa bawat upload natin ng content, eh, meron pumapasok sa ating dollar mga idol, bawat upload natin. Dahil sa inyo yung mga idol. Bali, shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Oh, shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, shoutout po. Shoutout po kay Walter Tupids. Sir Arnel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Julius Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Ana Banana, Satur Pipi, Family G, Leonard Navarro. Ako sa inyo lahat dyan mga ka-idol. Bali ito ay yung aking nasa mga idol ha. Yung na-flex ko. Pag na-heart ko na yan mga idol at it means na-heart ko na yan, na-like. Nag-reply ako sa comment yung mga idol. It means nabasa ko yan mga idol. Kung hindi ko pa na-like, heart mga idol, it means hindi ko pa nabasa mga idol, no? Yun, shoutout po kay Life in the Province of Pangantukan Bukid. Yun, shoutout po. Shoutout sa kanyang channel po mga ka-idol. Ito po yung channel niya mga ka-idol. Oh, sana'y masuportahan natin mga ka-idol. Ayan. Oh, yan yun. Sana sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sana'y masuportahan natin mga ka-idol, no? Shoutout sa kanyang channel. Yun, shoutout po. Jocelyn Libico. Jocelyn Libico. Yun, shoutout po idol.
Rojoy Fishing Adventure, yon, shoutout po idol. Sana masuportahan natin si Rojoy Fishing Adventure mga ka-idol. Ito po yung mukha niya, yung channel niya mga ka-idol. Ayan. Oh, sana lahat ng mga solid supporters mga idol, kayo na po ang bahala mga ka-idol, no? Marami pong salamat sa inyo. Mami Dory Sarong Vlog, yon, shoutout po. Sana masuportahan natin si Mami Dory Vlog. Nandun siya sa ibang bansa. Nagko-content din to mga ka-idol ng sino bang mahilig dyan sa mga lokal na kainan. Oh, yan. Mami Dory Vlog, yon, shoutout po. Kamusta kayo dyan, ma'am? Sana ay mag-ingat po tayo. Always sa ibang bansa. AS, yon, shoutout po idol. Ano pa to eh? Susan Mojica, yon, shoutout po. Marty Sir Almerez, yon, shoutout po. Frelita Pinarada, yon, shoutout po idol. Ano pa naman ito? Nagpapaos na si Idol Jeff mga idol. Vinci Vlog TV, yon, shoutout po. Ito pa, meron pa to. Yan lang ha. Hanapin ko pa to mga ka-idol ha. Mark Hazildo, yun, shoutout po idol. Dodon from Mindanao, buddy, yun, shoutout po idol from Mindanao. Shoutout sa lahat ng mga taga Mindanao dyan, shoutout po. Ang lakas ng hangin, ang ganda talaga ng hangin mga idol. Fresh na fresh talaga yung hangin dito sa province of Bohol mga ka-idol. Shoutout sa lahat ng mga taga Bohol dyan. Yun, ang ganda yung tanawin dito sa ating province mga ka-idol, no? Shoutout sa lahat ng mga taga Bohol dyan. Jimmy Vlog Official, yun, shoutout po. J. Mark Montero, yun, shoutout po. Yun, tapos ito, Edwin Nato, yun, shoutout po. Franz Colon, yun, shoutout po. Franz Colon, yun, shoutout po. Meron pa to. Ito lang, hanapin pa natin. Ruel Carbajal. O, yun, shoutout po. Gonzalo Aguilar CR, yun, shoutout po, idol. Marlon Pilinio, yun, shoutout po. Aking na-flex mga idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Sa lahat ng nagpapa-shoutout na hindi ko pa nabasa, hindi ko na like na heart. Shoutout po sa inyong lahat sa susunod na lang content natin, panibagong content mga idol, no? Shoutout po sa group Police Ko. Shoutout po sa inyong lahat. Yun, dala ko ba yung listahan? Ah, basta. <laughs> Excuse me po. Mananawag. Sagutin natin. Hello? Oh! Dami sa damay. Teka lang ha. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan mga ka-idol ko. Bale, nanawag yung utol ko mga idol. Eh, bale, tatapusin na natin yung vlog natin mga ka-idol, no? Nandito tayo sa isang lugar na tayo lang nakakaalam mga idol. So, bale, nandito yung utol ko, nanawag. Si utol, pauwi na daw tayo. Oh, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga ka-idol, ha? Marami pong salamat po talaga sa inyo. Shoutout sa lahat ng group Police Ko. Yon, shoutout po. Shoutout sa lahat ng mga solid ko supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga ka-idol. Kita-kits na lang tayo sa panibagong upload natin mga ka-idol, ha. O, marami pong salamat sa ating bunsong kapatid natin na naghawak sa cam ngayon at yung gamit ng cam natin mga ka-idol, yung cellphone niya mga ka-idol, kay maliwanag pa yung kuha ng cam mga ka-idol. O, ang ganda-ganda ng kuha ng cam, ng cellphone ng aking kapatid na bunso mga idol, no? Ito yung aking cellphone mga idol, ito yung aking gamit mga idol. See you mga idol. Kita-kits na lang tayo sa panibagong upload natin mga idol. See you tomorrow.
See you tomorrow is another day. Bye-bye mga idol. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.